Yun oh. Magandang araw sa inyo mga paps, no? Ngayong araw is tinawagan tayo ng tropa natin. Bali, tinawagan tayo ni Brian kasi yung <laughs> motor daw niya may maingay daw sa panggilid. Kaya sabi ko sige, pupunta ako dyan. Tara mga paps, puntahan natin. Pag mga ganun mga paps, no, maingay sa panggilid, syempre andyan lang yung mga, depende sa tunog, kung belt ba, kung may mga bearing or mga gearing. Yan, dyan lang yan, basta maingay sa panggilid. Tara, check natin. Traffic ah. Bali yung motor na yun, bili lang ng ano yun, ang ni Brian na 8,000. Mio Soul. Pwede na rin, 8,000. Kaso lang, pag ganun mga presyo mga paps, syempre may mga issue talaga yan. Unti-unti ko rin tutulungan si Brian para tumino yung motor niya. Let's go! Oh, Bri! Anong nangyari dyan?
Ingay yung ano, torque drive, bearing.
Maingay?
Ingay.
Tingin? Ah. Tanggalin mo, Bri. Baka sa bearing lang yan. Ito mga paps, no. Pagka may maluwag din yung ano nyo. Yan sa torque drive nyo. Pag may umaalog, yan, tanggalin nyo lang yan dyan. Pagtanggal naman ng mga lining, yan, yan na yung bubungad. Yan, sa mga panggilid nyo. Yan. Bali ano yan, transmission gear. Ayun, no. Tingnan mo muna, pre, kung baka may mga bungi. Wala naman.
Wala, malinis.
Tapos pag tinanggal nyo yan, tandaan nyo yung mga washer, ha. Ayan, may mga washer yan maninipis. Gaya niya, no. Ayan. Oh, dalawa. May dalawa rito. Tapos, dito.
Dalawa.
Dalawa din na maninipis. Pero hindi kayo malilito kasi maliit yung kabila. Ito naman malalaki. Ito, wala ba?
Wala.
Tapos alugin nyo yung ganyan. So, okay naman. Ba't grabe naman. Pangit naman ang ano, gear oil na yan. Hindi ka ba nagpapalit ng gear oil? Anak ng Pasig, oh. Diyos ko Lord naman ang kulay ng gear oil yan. Alan Diyo. Diyan. Ayan!
Ay, malog.
Yan yung malog.
So, pag ganyan sa inyo nangyari sa inyo mga paps, no? Pag maalog dyan, bearing lang yan, madali lang tanggalin yan. Tanggalin nyo lang yung ano dyan, oil seal. And then, paluin lang yan. Ayan, hugutin mo. Ayan. Ito may mga ano siya, pero kaya pa yan. Di mo na malalim, no?
Hindi.
Okay, tapos, tanggalin yung bearing. Ang palo niyan mga paps sa kabila, ah. Sa kabila, dito ang labas niyan.
Palo yung mga rats.
Rats, palo yung mga rats. Ayan, oh, dandahan, dandahan. Yun. Alugin mo. Ayun, oh. Grabeng laro ng mga paps, oh. Ayan, kaya umaalog. Tapos, maingay ito. Yung akala mo, umagok, ok, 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 ok. Gumagano <laughs> yung tunog. Yan, ganyan ang tunog niyan mga paps. Ayan lang yan, bearing lang yan. Sige, palitan mo lang, Bray.
Saan yung pamalit?
Ayun, oh. Ayun, nandito na yung bago. Ayan. Parehas ba? Tingnan mo yung number. May number yan mga paps, ha.
6004.
6004 ang number niya. 6004. Parehas yan.
Parehas.
Linisin mo na yung ano nun, yung syempre, yung upuan ng bearing. Kahit papaano, para malinis. Salpak. Yan, oh. Suabe. Ops, baka umano sa stopper, ha. Mas maganda sana pagsalpak ng bagong bearing, no? Naka may torch tayo, no? Para mapainitan natin. Eh, kaso wala tayo nun. Eh di sariling sikap. Di pokpok. Eh, pokpok, bray. Wala tayong torch, eh. Painit sana niya, no? Dahan-dahan. Yun, oh. Pag sumagad na dito mga paps, okay na yan, oh. Pukpok lang ang baon. <laughs> Di po, di pukpok. Okay. Kabit na yung next niyan is yung oil seal. Pero linisin mo na. Linis mo na, linis, linis. Astig yung panlinis mga paps, oh. Panglinis namin yan sa aircon. Ganyan kami kalupit. Pinanlilinis lang namin ng panggilid.
Oh my God! Wow!
Oh, di ba?
Sana all.
Next, bra, yung oil seal.
Hindi rin ako.
Konting padulas. Ayan.
Ito na, paano?
Ox na yan. Pwede na yan. Mekos-mekos na yan, insan.
Kasi ako na.
Yan. Bago nyo lagyan ng silicone, linisin mo na mga paps ha. Yan, nilalagyan ng silicone para hindi tumagas. Wala kaming gasket eh. Yan o. Gaya ginagawa ni Ratski. Yan, yung lalapatan ng silicone. I-washer mo na, Bray. Dito. Ayan. Next gear.
Washer din sa kabila.
Tapos yung plate na manipis. Ito. Ayan. And then yung shafting. Yun o. Okay. Salpak.
Paksan.
Salpak! Para madilim ah. Yun oh. Okay.
Langkit tayo.
Alugin mo kung wala na ba. Alugin natin. Yun oh, wala nang alog oh. Wala na siyang play. Dito, Bray. Wala na rin. Yun.
Meron yan, konti na lang. Normal lang yan.
Okay lang yan. Normal lang yan. Okay, ganun lang no. Okay.
Hirap-hirap.
Suabe. Suabe, suabe.
Tulak mo maigi yan, Bray, ah.
Kalapit na
Kasi dyan nagkakabungi. Ito mga paps, oh. Pag magkakabit kayo nito, ito, yung crown niya kailangan nakakain dito sa ngipin. Ayan. Kasi dyan nagkakatalo yan. Dyan nasisira yung ano, yung spline ng sigunyal.
Ito ang tigas. Wala pang ano yan.
Ang liit, oh. Tinan mo, labas nga yung lining niya, oh. Oh. Hindi siya nakasakop. Hindi niya masakop ng buo hanggang dito.
Manipis.
Hindi sa kanyang bell yan. Eh, pwede na yan.
Labas ano?
Testing kung may maingay pa rin ba. Patay, lost thread. Lost thread na yan, Bray. Bili ka na naman <laughs> yan.
Red.
Ayan, oh, wala nang thread, oh.
Pati ito kamo. Hindi kumain.
Hindi. Meron pa yan.
Uy, Luis na, Brian pa.
Yun, oh, buti nakakuha ka, Bray. Ganda na ito, stainless, oh.
Kaya nga eh.
Kaya, pitik-pitik lang higpit, Bray. Huwag yung ano, tas kamayin mo muna. Hanggang bumaon. Yan. Pitik lang. Huwag dire-diretso. Yan. Ops, pakiramdaman mo. Okay na yan. Okay, start.
Kaso yung gulong, di pa na may...
Start.
Kaya mo muna yung gulong. Wala pang ano to, gear oil.
Ay, puta na, wala pa ng gear oil yan. Okay. Gear oil.
Excited naman kayo masyado. Tago, tago.
Uy. Pops, Pops. Saan yan?
Wala drain plug.
Ayun, ang drain plug. Kasi ng drain plug.
Walang yaka, bro. Hindi mo kinabit yan. <laughs> Patay tayo dyan. Sayang yung gear oil.
Ba, hindi naman inuubos yun, eh.
Ano ang laman niyan? Nasa 100. 100 ml. Ilan yan?
100.
O yan, dapat ubos yan.
Hindi lang naman natapon.
Walang dyan, di pa nalagay yung drain plug. Konti lang ba?
Hindi lang.
Yan, oh, baka wala, baka maluwag yung drain plug. Sayang na, sayang ang gear oil. Konti lang laman niya. Ayun, oh. Ano, mukhang swabe na to, bro, ah.
Yellow. Yellow ba yan?
Wala na.
Normal lang yan. Mga konti.
Yan, dyan, okay lang yan. Okay, start! Wala pa lang ano to. Wala pa lang push start to.
Ang luwag masyado ng belt nito.
Take cover. Hindi, okay lang yan. Kago. Okay lang yan. Ganyan talaga yan.
Testing muna natin nakabukas yan, Bray.
Wala nga ang kick.
Yung nga pala, ano.
Walang push start.
Pala push start.
Kahit mga tatlo lang tornilyo. Kalapate.
Tatlo lang talaga tornilyo na ito.
Eh! <laughs> Ayos pala yan ah.
Tura ka pa,
Okay, start! Oh.
Hindi na kaya.
Walang yakan, di pala nakasusi eh. Anak ka ng Pasig. Yan.
May na, oh.
Parang may ingay talaga dito, bray, oh.
Kaya nga eh.
So, subukan muna natin to. Pag ganitong tunog ng mga paps, no? Ayan, oh. Lagitik. Huwag nyo muna ang bubuksan yung head, mga paps. Subukan nyo muna yung tensioner. Basta ganyang tunog. Ayan, oh, banda dito. Subukan nyo muna yung tensioner na to. Andyan yung tensioner niya, no? Yan, madilim eh. Nakuha kasi to mga paps, no? Nabili namin. So, wala pa, hindi namin alam history. Okay, pero nawala na yung ingay dito sa panggilid. Yung umaagok-kok. Ayan, wala na, oh. Yan na yun dahil sa bearing. Bray, subukan mo muna yung tensioner nito. Malamang ano na yan. Hindi na yan, hindi na siya tumutulak sa kadena. Parang duda ko sa chain eh. Chain yung tunog eh. Banda rito eh, oh. Okay, yun mga paps, no? Ganun lang. Pagka may ano, maingay din yung ano nyo, no?
Mukhang maluwag yung belt nito.
Panggilid.
Luwag.
Keep on.